So, ngayon guys,
Tara na!
saan trip natin, guys? Guys!
Let's go, let's go!
Guys!
Oy, walang baby na dyan.
Hi guys! Ano guys?
Hindi na tayo magbibaby ulit.
Wala guys.
Ah?
Wala guys.
Di ako na lang.
Hoy, wait lang!
Oh, ito key card ay. Ito, isa.
Uy, eh, Alexis! Dali mo tong isa. Para may isa ka. Gusto pa pera ko kay Aileen ng isa.
Ito. Yes, sir!
Bye!
Ano yun? Ay, picture kita dali.
Guys.
May one thousand pesos pa ako sa likod ng phone ko.
Gundo. Pwede pala doon maligo.
Uy, ito na, dali!
Si tatay mo.
Saan si Kuya mo?
Nandito pa to eh.
Yung elevator, naka ano.
Silver my phone will be.
Wala na, tagal ni tatay mo eh. Pupunta ko doon sa matagal mo.
Guys, I have no GoPro. What?
Sino mabagal?
Ayaw niya. Ayaw. Hi! Huwag mo ako video na video! Nung isang araw nung nasa swimming pool tayo.
Eh, huwag ka na nanakit ha.
Video na video. Okay. Hala, lagot ko.
Haunted house.
Tapos biglang nakita ko ng isang staff.
Yun o. Ano? Ano, anong room tayo? Anong room?
Uh, fourteen, fourteen oh two?
Yes, sir. Ay, dito na.
Hold, hold. Hold!
Okay.
Nandito na, nandito.
Bye-bye! Bye-bye!
Yeah.
Wala tayong goggles, guys.
Asan yung goggles?
Ay, goggles. Mamaya, balik na lang.
Wala na tayo, na-press ko na.
Mamaya na. Tignan natin kasi baka mababaw lang naman. Pero kailangan ng goggles pala pag mababaw.
Gusto ko mag-goggles.
<clears throat> Oo, mamaya.
Mamaya.
Una na tayo easy sa kanila ha. Hayaan mo silang kumuha ng goggles.
Sabi mo, tut-tira, tut-tut-titi.
Dito, boss ko na yun.
Meron kayang ano, masarap na drinks?
Ay, Diyos ko. Kunin mo yung goggles, ah.
fourteen oh. Tut, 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 tut. Ano si ate?
Bakit lagi naka-video sa akin?
Parang
May lifeguard.
Uy, ayos ka tatay ah.
<laughs> Sige te, sige te.
Mabawi naman ako dito eh.
Aray ko!
Sige.
Aray ko! Ako!
Sige. Sige. Sige.
Hop, hops!
Ano ba yan?
Ah, ang tigas.
Ang tigas.
Bye-bye. You like it?
Pero pambata, doon, kabila. Ay, doon pala ang pambata.
Uy, ili, doon tayo. Hindi dyan.
Ito, malalim ba dito?
Malalim dyan, five feet.
<laughs> Kuya, ala akala ko ano yung sa ilalim eh. Tinignan ko. Hindi gaano kalalim?
Oo.
Hindi gaano kalalim?
Oo.
Nakita ko. Yes, sir. Ay, ayun na pala, may GoPro pala.